Hello mga kawander! Welcome to Kamp Tralala! Hello mga kawander! Welcome back to my vlog! Andito tayo ngayon sa Kamp Tralala dito sa Laguna.
It's another day. It's WanderEms. Hello, hello. It's me again, your WanderEms. Meron akong nakitang magandang campsite sa Cavinti, Laguna. Kaya pupuntahan natin ngayon at magkakamping tayo for today's video. Kaya tara mga ka-WanderEms, samahan ninyo ako sa aking journey. Let's go!
Ayan, rough road. Tralala. Tralala.
Konting kembot na lang, mararating na natin ang Camp Tralala. At ayan, andito na tayo. Wow, napakaganda. Green na green. Daming puno. Ayan, oh, may kalabaw pa.
Wow. Nice. Wow.
Malawak yung parking area nila dito. Pero kung nakamotor kayo, maaari nyong i-park ang motor nyo sa tabi rin ng tent kung saan kayo pupwesto. Katulad ng ginawa namin. Ayan, mag-set up muna tayo ng tent. So ang napili naming pwesto ay dito lang malapit sa ilog. Nasa baba lang yung ilog.
Okay, tapos na. Okay. So, ayun mga ka-wonder, set up natin yung nabili kong lamesa. Magagamit na natin.
Tapos, itong upuan naman. Itong upuan hindi na kailangan i-assemble kasi nakatupi lang to eh. So, bubuklatin lang natin ng ganito. Yan.
Wow, cute.
Tapos, okay na. Pwede ng upuan. So, ayan. Tapos na. Ganun lang kabilis mag-set up ng lamesa at saka upuan. Tapos, meron kaming tinapay na dala. So, ito lang yung nadala namin. Hahanap na lang kami ng palengke mamaya sa labas para makabili kami ng pagkain na lulutuin namin para sa aming tanghalian at hapunan na din.
Ayun guys, oh.
What a view!
Ang sarap mag-camping kapag ka ganito yung view na makikita ninyo, mga ka-wonder.
Yan yung CR nila. Ito po ang kanilang CR. So, ayan. Tapos doon lang kami nakapwesto. Ano yung tent namin.
At ang isa sa mga nagustuhan ko dito mga ka-wonder ay yung pagtatayuan ng tent. O tingnan nyo, mayroong bubong. So safe siya kapag ka umulan. Kaya hindi kayo mababasa. At kahit wala kayong dalang tent ay okay lang kasi nagpo-provide naman sila.
Yung entrance fee nila po is 500 pero all in na po yun. Diba? Tsaka ang lawak po dito. Pwede po kayong maligo at saka pwede kayong sumakay sa kayak. Meron silang bangka dito. Kasama na po yun sa 500. Tsaka wala na kayong parking na babayaran. Ayan guys. Tsaka napakatahimik dito mga ka-wonder. Talagang makakapag-relax kayo. Kamp Tralala! <laughs> Ganda. Ayan guys, ang lawak. Ganda dito. Nature na nature. Pag ikaw ay nature lover, so puntahan nyo na to. <laughs> Ganda.
Meron din silang rooms dito. So puntahan natin, nasa taas.
Yun mga ka-wonder, meron silang rooms dito. Ayan.
Tara, puntahan naman natin yung car campsite nila dito. Yes, mga ka-wonder, meron silang car campsite dito. Meron din silang pinapagawa dito. Siguro rooms din ito. Or yung glamping house na tinatawag. So ito yung isa sa mga rooms na pinaparentahan nila dito. Bali pang couple yata to eh. Ayan, ang ganda.
Tapos, nandito yung kanilang CR. Sa bawat ano dito guys, merong CR. Hindi mahirap yung CR dito. Tsaka shower kung maliligo. May kanya-kanya silang CR.
Puntahan na natin yung car campsite nila.
Ingat-ingat lang sa paglalakad at baka madapa. Yun lang mga ka-wonder, kapag maulan dito, siguradong maputik. Pero tingnan mo naman yung view. Ang ganda.
Wala na yung nakapwesto kanina. Nung pumunta kami dito, merong nagka-car camping dito.
Ito naman ang CR ng mga nagka-car camping. Meron din sila dito. Merong lababo. Merong CR. Yan, dalawa. At yan. Yan po ang kanilang car campsite.
Yun nga lang, wala pang kuryente dito banda. So make sure na kung pupunta kayo dito, may dala kayong ilaw. At ngayon, punta naman natin ang kanilang ilog, ang tinatawag nilang Lumot Lake.
Sasakay tayo sa kanilang bangka. Tatambay tayo rito. Ay, wag lang mahuhulog.
Sarap ng hangin dito. Sarap magtambay. Tambay-tambay. Tambay muna dito. Tambay muna tayo sa bangka. Parang solo namin yung campsite ah. Walang gaanong tao. Wow. Ganda, parang swimming pool nila din sa gitna. Ayan yung aming tent. Tapos, merong katabi dito na shower room. Shower area. Ayan. Wow, ang sunset. Sunset viewing dito sa Kamp Tralala. Wow. Ang ganda. Good morning mga ka-wonder. So ayan, kakagising lang po natin. Maulan po kagabi, inulan na naman po kami. So ayan, magpe-prepare lang po kami ng almusal para makakain. Tapos pack up na. So mag-out na kami. Although wala namang binigay sa amin na oras kung kailan kami mag-out. Pwede kaming mag-out ng hapon kung gusto namin. Ganun kabait po yung may-ari dito.
Pero syempre maaga po kaming mag-out para iwas traffic. At maaga na rin makauwi ng bahay. So ayun guys, nag-enjoy naman po kami dito. Sobrang ganda po dito. Nakaka-relax. Kaya punta na kayo dito mga kawander. So ito yung view niya sa umaga. Ayan yung kanilang ilog. Medyo umaambon-ambon pa. Buti huminto na yung ulan. Mag-out na po kami. Thanks for watching. Bye!